Hello guys, for today's video, updi nyo kami nga magbisita sa amon mga departed families kay medyo busy this past few days kag subong lang nakaligwa. So mabawi ta bisita sa ila. Let's go! So guys, thankful gid ko today kay medyo tawhay kag may time kita magbisita sa pamilya naton nga ara sa pihak nga kinabuhi. So we are now heading, guys, sa Forest Lake Cemetery in Mandurriao, Iloilo. Pero na-notice nyo man guys, tama kalimpyo sang kalsada sang Iloilo City, no? So na-curious gid ako and gin-search ko gid sa Google and I found out that Iloilo City was awarded and recognized by the ASEAN as the cleanest city in the Asia. Grabe guys, nakaka-proud bilang Ilonggo for this achievement, no? Pero syempre, hindi niya maging amo ni kung hindi tungod sa aton nga mga mapisan nga mga local government officials kag responsableng komunidad ng Iloilo City. Anyway, before ta gali magkadto sa cemetery, no, syempre hindi ta pagkalimtan ang manginaon. So naghapit kami danay sa one of the patok sa kabataan kag sa mga isip kabataan, joke, ang Jollibee. So plano namon didto na kami mag-breakfast sa cemetery in picnic style kag syempre kape para kompleto aton adlaw.
Delicious!
Ano? Sige.
Thank you gid.
Thank you, bye-bye. Pangalan niya si Francisco.
Thank you kay Francisco.
Thank you, Francisco.
So guys, ang nag-abot na tanan namon nga order, nag-continue travel na kami going to Forest Lake Cemetery. And finally, nakaabot na kami. Mas prefer ko mag-visit diri kung hindi Fiesta Minatay, guys, kay grabe gid na diri ang tao and sobra ka traffic. So today, tama gid katawhay kag makaplastar kami mayo despite na grabe ang kainit. Gusto ko gid di magbisita sa relatives namon upod ang mga chikiting kay bal-an namon hindi na ni nila kilala. So gina-relay ko lang sa ila para at least sa story mabal-an nila kung sino ang grand-grandparents nila and relatives. So sometimes kita bilang mga magulang na, no, kag may edad, dapat kabalo kita magpaintindi sa mga kabataan para at least in some point may idea man sila kag maging aware kung ano ang mga bagay nga wala pa nila nabal-an. So guys, natapos na kami sa Forest Lake sa father side ko nga relatives. Makadto naman kita sa mother side namon nga mga relatives. So, sa Villa Cemetery naman kita ya makadto. Let's go! So guys, nakaabot na kita diri sa Villa Cemetery, no, and I am very happy kay sa gamay lang nga tion nakapamasyar kami sa amon nga mga relatives. So guys, maskin ano ka busy, no, maglaan gid kita sang maskin gamay lang nga oras para mabisita naton ang aton mga pamilya nga nagtaliwan na, kay bal-an man naton nga wala na diri sila sa kalibutan, but then their spiritual presence ara gid always nga ga-guide sa aton. Guys, thank you sa pag-upod sa akon for today's video. Hope kamo man, basi may time kamo, masyari nyo man ang inyong himata nga nagtaliwan na para at least mabatyagan nila nga nadumduman nyo man sila. Thank you guys sa pag-upod sa akon. Hope you will support my mini vlog. See you next video.
Let's go!